Itong mais ng Uncle Pio, ang linis oh. May mga paragis siya dito. Pero meron siyang pamatay damo. Tignan niyo dito sa amin oh. Sa boundary lang namin tumubo yung paragis. Pero sa Uncle Pio, meron siyang pangdamo. Kaya namatay yung kanyang paragis dito. Ito yun mga ka-amazing farmers. Gabutsol. Ayan yung paragis. Gabutsol lang ginawa. Ginabot niya ito. Ayan na, namatay na ang paragis. Pero tutubo pa rin ito kasi buhay yung ano niya, yung ugat. Pero at least nawala na yung paragis diyan sa maisan niya. Gabutsol lang. Ayan. Ayan po. Hindi pa niya nagabot paragis. Pero all goods. Malinis. Hindi na makahabol yan mga damo.